Harvesting <laughs> potatoes. O, yun yung potatoes na tinanim ko sa aking pot. O, di ba? May potatoes na ako. Ayun pa. Uy. Taniman ko ulit to kaya tanggalin ko. Yun. Sayang yung maliliit. Hindi pa kasi ano eh. Tinamaan ng, anong tawag nun? Tinamaan kasi ng hailstorm. Kaya nasira yung dahon. Yan, tignan mo yung mga pakwan na tumubo. Kawawa. Tanggalin ko tong pakwan. Ayaw man tong mag-ano dito. Taniman ko ng pechay. Uy, maliliit pa sila eh. Tinamaan kasi ng ano, hailstorm ba, kaya nasira yung leaves. Na imbis na ano, imbis na magaganda yung pagka ano niya, pagkatubo. Yun. O, di ba? Wala na. Taniman ko ng ano, talong. <laughs> Eh, talong. Ano kayang itatanim ko ulit? O, di ba? Maganda yung tubo nito nung hindi pa nag-hailstorm eh. Nung nag-hailstorm, wala na. Oh, di ba? May patatas na ako.